Hello and welcome back sa aking channel. Narito po uli ako para bigyan kayo ng mga inspirasyon, payo o gabay. Hindi lang sa mga kaedad ko, pwede rin sa mga kabataan. Kaya pag-usapan natin kung ano yung mga bagay na yung panahon noon nung ikukumpara sa mga kabataan ngayon. Okay. Nung time ko, nung kabataan ko, siyempre wala pang mga gadgets before, di ba? Mahilig lang kami maglaro sa labas ng mga kaibigan ko. Lalaro kami ng mga luksong tinik, luksong baka, piko, o tumbang preso, Chinese garter. Sino kaya sa mga nakakapanood ngayon dito ang nakaka-relate sa mga larong yan? Siyempre yung mga kaedad ko lang, mga kaedaran ko. Yung mga kabataan ngayon, hindi nila alam yan eh. Kasi millennial nga at usong-uso ang mga gadgets na halos yata tuwing buwan may bagong labas. Kaya karamihan sa mga kabataan ngayon, paligsahan, pagandahan ng mga cellphone, yung mas mahal, mas maganda, mas maraming features, di ba? Kasi ito, ang mga kaibigan ngayon ng mga kabataan. Sa pag-aaral nila, nagagamit nila yung mga kailangan nilang malaman kay Google, sa AI, yung mga ganyan. Nagagamit nila yan, nakakatulong sa kanila. Pero nung time ko, wala namang ganyan eh. <laughs> Pag nag-aaral, nag-aaral lang kasi talaga. Hindi namin lumapit, wala kaming nilalapitang Google or AI na katulad sa ngayon. Kaya nga iba yung panahon noon kaysa sa ngayon. Mabagal lang ang buhay noon, hindi kagaya na ngayon na sobrang bilis. Pero may disadvantage yan. Yung paggamit ng mga social media accounts, kapag ka hindi mo iningatan at hindi ka naging maingat, mapapasama ang sa paggamit nito. Kasi kung may napapanood nga ako na nakilala ng sa isang social media account, tapos nakipag-date na. Ang resulta, napariwara, 'di ba? Kaya mag-ingat tayo at lagi nating i-share yung mga nai-encounter natin, mga nakakilala pa lang natin. Kayong mga kabataan, i-share nyo, sabihin nyo at ikwento nyo sa magulang nyo para maging aware, mailigtas kayo sa kapahamakan. Kasi later on, pag may nangyari, sisi lang eh, di ba? Pagsisisi, malaking pagsisisi. Kaya ingatan ninyo at piliin ninyo ang inyong mga nakakasalamuha sa social media.
Okay? Lagi nating sasabihin sa ating mga magulang, makikinig kayo sa payo kasi hindi naman sila magbibigay ng advice para sa ikasasama ninyo. Yan ang kaibahan ng panahon noon, ng panahon noon sa panahon ngayon. Kakaiba sa mga kabataan. Kabataan kasi ngayon medyo masasabi kong very impulsive sa lahat ng mga, sa karamihan sa mga bagay-bagay. Masyado silang mabilis magdesisyon. Pag meron silang naisip, gagawin agad nila. Hindi katulad nung time ko, naikikwento muna namin sa mga kamag-anak, sa mga magulang, o sa mga nakatatanda sa amin. Kaya nabibigyan ng advice. Kaya medyo sa palagay ko, ang krimen noon kung ikukumpara mo ngayon, hindi kasing dami ngayon. At hindi kasing delikado. At grabe, nakakatakot, ano? Alam niyo yun. Kaya ingat-ingat. At saka, ang pansin ko, yung mga kabataan kasi ngayon, lagi yan nasa gadgets, di ba? Nasa harap ng cellphone, nasa harap ng laptop, laging nakaupo, di ba? Tapos habang nakaupo at naglalaro ng mga games in front of their gadgets, kain na yung mga junk foods. Di ba? Junk foods. At yan, ang nagiging resulta niyan, hindi nagiging maganda at nakakasama sa kalusugan. Kaya ngayon, as young as 7 years old o nasa elementary pa, may mga high blood na dyan. Meron na ring diabetic. Kasi yung mga kinakain nila. Kaya aware sa mga, yung mga preservatives, yung matataas ang sodium, yung mga ganyan, matataas ang sugar. Later on, pagka nakasanayan na ng mga kabataan yun, nagiging masama na ang resulta. Kaya very careful tayong mga magulang. Alamin natin kung anong mga kinakain nila sa labas after school. Ganun naman sa mga kabataan natin ngayon, lagi nating sasabihin sa ating mga magulang kung ano yung mga na-encounter at kaya nakakain natin sa labas kasi marami talaga dyan ang <sighs> hindi maganda sa katawan. Kaya yun ang nakakalungkot. Okay? So, hanggang dito na lang muna sa ngayon. At tangkilikin nyo ang aking mga video na ilalabas kasi magsishare tayo ng mga bagay-bagay na mga natutunan ko, mga napansin ko sa labas para maging aware kayo. Hindi lang sa mga kaedad ko, pwede rin, lalo't higit sa mga kabataan. Yan, mga ganyang mga bagay-bagay. Kaya, laging pakatandaan.
Na ang may kaalaman, higit na mas mainam kung may kaalaman. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like na rin, paki-share sa mga kaibigan, at mag-subscribe doon sa mga baguhan nating kaibigan. Okay? Maraming salamat at God bless you all. Thank you. Bye.